Umuulan na naman sa Marikina sa mga oras na ito at ilang araw po yan matapos lamang ang malawakang pagbaha roon. Humupa na ang baha, tumambad naman po ang putik sa gilid ng ilog. Patuloy ang pagtatanggal ng makakapal na putik.
Bagong balita, may nakataas na thunderstorm advisory sa mga sandaling ito dito sa Metro Manila at ilang karatig probinsya. Ayon sa PAGASA, apektado rin ang Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Quezon at sa ilang panig ng Zambales, Bataan, Pampanga at Tarlac. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang 11:15 ngayong umaga.
Mahigit 17 milyong piso na ang halaga ng pinagsama-samang pinsala na idinulot po ng Habagat, Bagyong Butchoy at Bagyong Carina.
Sa huling tala ng NDRRMC, halos 300,000 pamilya na ang naperwisyo ng masamang panahon.
Lubog pa rin po sa baha ang ilang lugar sa Metro Manila at iba pang probinsya. Mahigit 200,000 tao pa rin ang nasa evacuation centers. May ilang umuwi na pero sandamakmak naman na basura, makapal na putik o sirang mga gamit ang tumambad sa kanila. Sa datos po ng NDRRMC, 14 ang naiulat na patay, 2 po ang sugatan at 2 ang nawawala simula July 11. Ayon naman sa PNP, 21 ang patay, 15 ang sugatan at 5 ang nawawala.
Nadagdag sa listahan ng mga lugar na nasa state of calamity ang mga probinsya ng Bataan at Bulacan. Una nang isinailalim sa state of calamity ang Metro Manila, Cavite, Batangas at Cainta Rizal. Nasa state of calamity pa rin ang iba pang lugar dahil naman sa naunang bagyong Butchoy. Kabilang dyan ang Pinamalayan Oriental Mindoro, mga bayan ng Kabacan at Pikit sa Cotabato at ilang barangay sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Umiiral po ngayon ang price freeze sa mga pangunahing produkto sa mga nasabing lugar.
Dalawang bangkay ang natagpuan sa paghupa ng baha sa isang barangay sa Quezon City. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa paghupa ng baha, tumambad ang bangkay ng isang babae sa tabing ilog sa Kaingin Bukid, Barangay Apolonio Samson, Quezon City. Sunod na natagpuan kahapon ng hapon ang bangkay ng isang lalaki.
Nakita ko po yung babae nung humupa po ng tubig, pumunta ko doon. Nakita ko pong nakadapa, saka muntik ko po siya matapakan. Tungkol naman po sa yung lalaki na natagpuan rin kanina, Nakita po siya na nangangalakal at saka nag-report rin siya sa akin.
Ayon sa mga taga-barangay, hindi raw nila residente ang mga biktima.
Parang may mga gasgas rin siya siguro dahil sa pagkakaagos niya sa ilog eh. Naanod lang yung sir doon sa amin.
Inaalam pa ng La Loma Police Station ang pagkakakilanlan ng dalawa. Bakas naman ang tindi ng pinsala na idinulot ng pagbaha sa isang subdivision ng barangay. Kahit saan tumingin, tambak ang mga basura. Inanod din na rumaragas ang baha ang ilang sasakyan. Gaya ng AUV na ito na nakapatong na ang likurang bahagi sa kotse. Tumagilid naman ang isang closed van. Hanggang kagabi, abala ang mga residente sa paglilinis. Kwento ni Ezzy, umabot sa ikalawang palapag ng bahay nila ang taas ng tubig. 2009 pa raw nila huling naranasan ang ganitong katinding pagbaha.
Hindi naman siya ganun ka bilis. Dahan-dahan siya, pero kasi pagka bumuhos na naman yung malakas na ulan, yun na naman, aangat-angat na naman yung tubig.
Nabasa at napuno ng putik ang kanilang mga gamit at damit. Ang iba hindi na mapapakinabangan.
Maraming ligpitin, tapos yun, puro tapon. <laughs> Tapos yung mga appliances, syempre pag nasira, wala na, hindi na mapapakinabangan.
Ang kapitbahay niyang si Richard, itinapon na ang mga nasirang appliances na nalubog sa baha. Kabilang na ang isang rice cooker, dalawang electric fan at washing machine.
At tatagalan po bago makabili uli. Eh, sabay-sabay nasira eh.
Umabot sa mahigit 2,000 pamilya ang naapektuhan ng pagbaha sa naturang barangay. James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Matapos ang matinding pagbaha sa Marikina, problema naman ngayon ng maraming residente ang iniwan nitong makapal na putik. Balita hatid ni EJ Gomez.
Halos di na makita ang I Love Marikina signage noong manalasa ang hanging habagat na pinalakas ng Bagyong Carina nitong nakaraang mga araw. Wala na ang bagyo at nakaraos na sa matinding pagbaha ang mga residente. Pero problema naman daw nila ngayon ang makapal na putik. Perwisyo at delikado ito para sa mga residente, pero tiis-tiis daw muna para makabiyahe at marating ang kanilang pupuntahan. Gaya ni Salvador na nakabisikleta papasok sa trabaho.
Sobrang hirap talaga, ma'am, kasi muntik na ako masimplang dun eh.
Hmm.
Kasi dire-diretso pa, mabilis po yung ano ko pababa. Hindi ko akalain ganito yung baba eh. Gulat nga po ako eh, na ganito yung daan.
Oo.
Wala kasing harang doon sa kanto eh.
Mhm. Mhm, paano 'yan, putik na yung ano mo?
Pagtsatsagaan na lang po.
Ganyan din ang sinapit ni Charles na sakay ng motorsiklo.
Galing po kami sa Ampid, San Mateo. Pupunta po dyan sa bayan ng Marikina para bumili ng pagkain. Putik na kami maano dun eh. Masayang lang dun eh kasi hindi namin alam na <laughs> makapal pa pala yung putik dito. So, ayun, lilinisin lang.
May ilan naman na napilitan na lang magpaa sa pagsuong sa makapal na putik. Libo-libong residente pa rin ang nananatili sa mga evacuation centers sa Marikina. Sa H. Bautista Elementary School, mahigit 3,000 individual o mahigit 600 pamilya ang nananatili sa mga classroom at capsule tents.
Ang bahay namin isang palapag lang.
Pinasok talaga ng tubig. Sus, malalim. Tapos mga putik.
Wala po kami naisalbang mga gamit. Lahat po lubog. Lahat po inanod po. Kahit damit, wala po, ma'am. Sa ngayon po, hindi pa po kami naglilinis, hindi pa po kami umuwi. Wala po kuryente, hindi po kami makapaglinis ng bahay.
Pasado alas 4 ng madaling araw dito sa Patola Street, Barangay Tumana, nananatiling madilim at walang kuryente. Ayon sa otoridad, ito yung nag-iisang barangay na sinisikap pa nilang ibalik yung kuryente matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina. Minamadali na raw ang pagsasaayos ng mga poste ng kuryente na naapektuhan ng bagyo. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Namataan ang pananalasa ng isang buhawi sa mga kabahayan sa isang coastal area sa Palawan.
Buhawi mga.
Ayon po sa ulat ng Super Radyo Palawan, apat na purok sa Barangay Panacan sa bayan ng Narra ang sinalanta ng buhawi. Marami ang napinsala, kabilang ang tatlong bahay na natanggalan ng bubong. Nasa 17 pamilya ang apektado. Nawalan din po ng kuryente sa lugar matapos magbagsakan ng ilang puno at sanga. Rumagasa naman ang tubig sa Wawa Dam sa Rodriguez, Rizal dahil sa matinding pag-ulan noong Miyerkules. Sabi ng video uploader na si Allen Sison, mula po sa bagong gawang Upper Wawa Dam ang rumagasang tubig. Pinabulaanan naman ni Mayor Ronnie Evangelista ang kumakalat sa social media na nagpakawala ng tubig ang Upper Wawa Dam. Giit niya, malayo pa sa pag-apaw ang Upper Wawa Dam.
Pagkalabas ng Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Carina, may panibago agad na low pressure area. Namataan niya ng PAGASA 980 kilometers silangan ng Mindanao. Sa ngayon, mababa ang tsansa nitong maging bagyo. Pero manatiling tumutok sa mga weather update dahil posible pang magbago ang mga datos tungkol sa LPA habang ito ay malayo at nasa karagatan. Wala pang epekto ang nasabing LPA sa lagay ng ating panahon sa ngayon. Habagat at mga local thunderstorm pa rin ang magpapaulan sa bansa ngayong araw. Sa mga susunod na oras, mataas ang tsansa ng ulan sa ilang panig ng Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa Region, Visayas at Mindanao base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Asahang uulanin ng halos buong bansa ngayong weekend, lalo na sa bandang hapon at gabi. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Mataas din ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila ngayong weekend, lalo sa hapon at gabi.
Pagbabago ng klima at maling pagtatapon ng mga basura ang itinuturong dahilan ni Pangulong Bongbong Marcos kung bakit binaha ang ilang lugar sa Metro Manila sa kasagsagan ng pananalasa ng hanging habagat.
Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change, this is what the effects of climate change are. Nakaproblema lang, sana matuto naman ng tao, huwag na kayong nagtatapon ng basura dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi kasing effective na pwede.
Sinabi yan ng Pangulo sa kanyang pag-iikot sa mga binahang lugar sa Metro Manila, kabilang na ang CAMANAVA area. Sa Valenzuela, sumalubong kay PBBM ang mga residenteng nagtitiis sa paglalakad sa baha. Sarado rin ang ilang negosyo roon dahil po sa baha. Pagdating sa evacuation center sa Barangay Malanday, hindi na bumaba ang Pangulo dahil mataas pa rin ang tubig. Nag-ikot din sa Navotas ang Pangulo. Inatasan niya ang MMDA at DPWH na maghanap ng kahit pansamantalang paraan para habang nga hindi pa tuluyang nakukumpuni ang nasirang floodgate.
Bangkay na ng matagpuan ang nawawalang tripulante ng lumubog na motor tanker sa Manila Bay, sakop ng Limay, Bataan. Ang mga otoridad kumikilos na para mapigilan ang pagkalat ng karga nitong langis. Narito ang aking report.
Sa gitna ng dilim, kitang-kita ang unti-unting paglubog ng motor tanker Terra Nova sa Lamao Point sa Limay, Bataan. Papunta sanang Iloilo ang lumubog na tanker na may kargang 1.4 million liters ng industrial fuel oil. Agad namang nailigtas ang 16 na sakay ng barko. Apat sa kanila ay kinailangang gamutin. Natagpuan ng mga otoridad ang nawawalang tripulante pero wala na siyang buhay. Ayon sa may-ari ng MT Terra Nova na Porta Vaga Ship Management, pinigilan daw ng Coast Guard ang nakaschedule nilang paglayag mula sa Limay, Bataan noong July 22. Pero pinayagan din daw sila kinabukasan na ng gabi. Kaso pagdating sa bandang Nasugbu, sinalubong sila ng malalaking alon at malakas na agos ng tubig. Sinubukan pa raw sumilong ng barko bago bumalik sa Limay. Habang pabalik sila, unti-unti na raw itong tumagilid. Nanghingi raw sila ng saklolo sa PCG. Wala pang pahayag ang Coast Guard kaugnay nito. Nagsagawa na ng aerial survey ang PCG bilang bahagi ng kanilang oil spill response operations. Nakikipagtulungan na rin daw ang PCG sa mga oil spill response organization para mapigilan ang pagkalat ng langis. Ayon sa Bataan PCG, wala pang nakikitang langis na tumagas mula sa karga ng barko. Posibleng fuel ng barko o fuel mula sa deck at tubo ng barko ang nakitang oil slick. Target daw ng PCG na mahigop ang lamang langis ng tanker sa loob ng 7 araw.
Ang lalim po ng ating Manila Bay ay mga 30 meters. So ano po yan, hindi po imposible na magawa ng paraan para safely, securely mailabas yung laman nung tanker na langis para po hindi makaapekto sa ating kapaligiran.
Ang Department of Environment and Natural Resources maglalagay ng monitoring instruments sa oras na matukoy nila ang lokasyon ng barko.
Kailangan pong malaman kung saan nga po siya ngayon at kung ano po yung estado ng struktura ng barko.
And then andito po kami upang tumulong.
Si Pangulong Bongbong Marcos, iniutos na sa iba't ibang ahensya na pag-aralan ang epekto ng oil spill sa kalikasan.
Basically, what we need to assess is where is the capsized vessel? The fuel that's being released, what are the tides, what are the winds, where is it headed? Para maunahan na natin.
Sir, DOST, we're coordinated with the DOST, sir.
DOST maybe can also make some determinations on that.
Yeah. Expert.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.